Hi guys, good morning. For today's video po ay magdi-DIY tayo ng pag-change oil ng Wigo dahil naka 5,000 kilometers na siya. At sana ay maayos natin ng change oil at magawa natin ng tama. At samahan niyo po ako dahil first time ko pong <laughs> gagawin to. Alright. So sabi nila ay bubuksan daw po itong oil engine. Kuha ka nga ng basahan natin. Para po pagbaba ng oil ay tuloy-tuloy po siya. So ang ating pong jack sa ilalim. Ang hirap tingnan. Yan. Hati ka na. So yung ating jack isang piraso lang kaya nahirapan tayo, pero ganun pa man ay okay lang. Luluwagan na po natin ating tornilyo. Itong tornilyo ito. Ako, tigas. Ate, tulong. Go. Ah, tigas ah. Peke talaga itong aking nabili. Ah!
Oo, talaga.
Ay ko po.
Ay, iba ka?
Ako.
No. Wala akong tayin na.
Itago natin itong ating bolt.
Ha? Ano?
Pabantayan nito ate mamaya kasi bibili ako ng embudo. Baba lang natin ang lahat ng oil. Paabot po ako ng aking basahan.
Kasi, parang kay ate, oh.
Ayan. Ay, ate. Ayan. So yung oil po ay medyo madumi na, maitim na oh. Maitim na yung oil. Ibaba lang po natin lahat yan. At sundan natin mamaya. Ayan, may tumutulo pa rin po. Kaya tuloy-tuloy lang po natin yan. Ayan. Tapos pag wala na talagang tumutulo ay ipa-flushing na natin. Sana po dumating po yung kapitbahay ko kasi wala po akong oil na pang-flushing. Ayan, susubukan naman po natin tanggalin yung ating pong filter. Yan po yung filter sa baba. Oil filter. Kaya po natin tanggalin kung kakayanin po. So.
Ayaw ma ano. Ayaw ma... <laughs> Hindi kaya. Wait lang. Okay, so hindi po natin matanggal ng kamay yung ating pong filter. Meron natin ginagamit dito. Magtatanong tayo mamaya. So for now po ay bibili muna ako ng imbudo para sa pag-change oil mamaya. Tapos, papahiran lang po ito.
Daliri lang, oh, pare. Ito lang.
Ay, ito lang. Ganyan. Ate, pwede mo ate. Dito, ako muna ate.
Vlogger yan.
Natanggal ko na kay kuya kasi hindi ko naman matanggal pag walang kadena. <laughs> Malupit. Ito ate. Kita mo ate, hindi. Ay, hindi na shoot. O, di ba? Hindi ko na shoot, di ba? <laughs> Diba? Iniikot mo kuya? Iniikot?
Pabalik papunta sa'yo. Yung ikot. Papunta rin pa ganito. Yan.
Hindi kaya sila ano? Hindi kaya sila baka hindi compatible? Parehas naman ano. Pero parang
Ayun.
nako. Di obra. Kaya nga po. Pareho naman. Ay, tumatama kasi siya sa ano eh. Ah, hindi lang ako marunong.
Kaya tingnan natin kung tatama yung thread ha.
Tama ba itong ginawa mo sa'yo? Parang hindi yata.
Kasi parang tumatama siya dun sa ano.
Parang may tinatama sa gilid eh. Pero hindi kasi parang ano siya.
Oo nga, parehas lang naman.
Parehas lang. Ay. Ayan.
Kailangan tanggalin.
Hindi, parang tumatama siya rin sa ano.
Ayan na, pumasok na guys. <laughs> Yun oh. Tapos, pinakamahigpit na kaya ko po ba? Ah! May kabit na natin yung filter. Nagpatulong pa tayo kay kuya na mahusay. Pwede kaya to? Hala, ayaw. Mahina pala itong imbudo na to. Naghanap ako ng imbudong malaki kanina. Naghanap ako ng imbudong malaki kanina, wala akong mabili. Pangsuka to eh.
Okay lang yan.
<laughs>
Pwede lang yung mundo, pwede yan. Uy, teka, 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 teka. Teka, natulo.
Ah, tulo? Ay, oo nga pala.
Yung drain plug mo, hindi yata nalagay.
Patay tayo.
Akala ko meron, sayang lang mo. Saan drain plug? Tatay, natapon ng ilang litro. Akala ko nakalagay na drain plug mo.
Ang bobo. <laughs> Sorry, sorry.
Ito muna.
Eh, kasi hindi umaandar, no?
Teka, baka malugi. Baka malugi yung drain plug ko.
Ah, kailangan higpitan na talaga ng ano. Oo. Lang ate ha.
Kaya lang.
Pero
Magkano isang dito?
parang
Yun o, sa baba.
200 plus.
Saan?
sayang. Isang litro na ubos. Hindi ko kasi nasilip.
Akala ko naman nakakabit na, kaya hindi ko na tinanong.
Ah, yung kanina po. Oo, tinanggal.
Yung drain plug, yung tornilyo.
Tinanggal.
Yung tinanggal ko.
Kasi nandito yung pinagsagot lang. Akala ko nakakabit na. Hindi ko tinanong niya. <laughs> Nasilip-silip ko lang dami ng sa ilalim. <laughs>
Umihi sa ilalim.
Bibili na lang ako. Ay, nako, sayang.
Check muna natin kung gaano karami. Baka wala kang isang litro, no?
So, nakabili na po tayo ng bagong langis kasi yung ating pong isang litro ay natapon. Nalimutan ko pong ilagay yung plug natin. At, ito na ate dito. So, hihigpitan ko na po itong cap. Bali, nailagay ko ay mga 2.5 mahigit na litro. At, hindi ko na po siya masukat dito sa sukatan. Dito ate, tingnan mo. Sa kanyang, tingnan natin. O, kasi pinandar ko na siya, hindi ko na siya makita masyado. So bukas na lang po ng umaga, iti-check para bumaba yung langis at ma-check natin kung sakto ba yung atin pong nailagay. So ang sinabi doon sa manual ay 2.6 to 2.7. Siguro ay 2 litro, 1 litro. Dagdagan ko na lang siguro ng konti. Tapos bukas ko na tingnan umaga. So hindi naman po daw dapat sobra, baka naman mabilaukan yung ano, yung makina. So bali ilagay ko lang na ano, wala pang kalahati kasi itong isang ito eh. Oh.
Oh my god, I actually have a baby.
So, isang lagay lang siguro.
Baby sister forever.
Ayan siguro.
Ate, my mom said baby today.
Tama na yan. So bukas na umaga, check natin kung gaano siya kadami or gaano siya yung kanyang level. Dapat nasa dalawang guhit lang siya. So ganoon talaga ang ano, buhay pag bago pa lang sa sasakyan. Although ito sasakyan namin ay luma na. Pero first time ko po kasing ano, nag-change oil. So dapat bawal malimutin pala dito.
Okay po, so thank you for watching at sana ay sa mga katulad kong hindi po magaling ay may natutunan po kayo. Bale, ang hindi lang po natin nagawa kanina, ayun pong pagtanggal po natin nung filter. Ayun po yung filter. Oh. So ito po yung filter. Bale ito. Ayun. Kailangan po ng device pala doon para matanggal siya. Bibili po ako sa Shopee. Para next time ako na lang talaga ang mag-change oil sa kanya. Tapos lilinisin din po natin yung air filter dito. Kanina nalinis ko na po yan. At saka yung sa loob po, dun sa parang U-box. Yung atin pong first change oil na DIY ay hindi po natin nagawa ng maayos. Nagpatulong po tayo dun sa kapitbahay na magaling dahil wala po akong pangkalas ng oil filter. Pero sa susunod, bibili na po ako sa Shopee. At meron po akong kinalas dito sa ilalim. Tingnan mo, mami. Ito po yung nakalagay dito. Filter din po ito ng hangin.
Aircon.
Siyempre, air filter nga ito eh.
Ang dumi ano.
Napakadumi. So, kailangan po natin linisin ito ng brush or kung meron po kayong pressurized air ay pwede rin po, mas maganda. So for now, ay hindi po ako masyadong satisfied sa akin pong unang DIY, pero okay na rin yung may alam tayo sa atin pong pag-change oil. Bagamat pumalpak, pero all goods pa rin po. So magpapaalam po kami ngayon. See you in our next video at thank you so much for watching. Please subscribe.